Madamo nga salamat sa tanan nga nagasuporta sa akon diri sa Facebook. Kamo guys, kamo gid ang rason kung ngaa naga-upload ko diri sa Facebook. So amo na yung mga upod ko, oh. Nagsimba kami mo, simba Sabado. Simba kami ah. Iglesia. Dayon, sa ining upod ko ni ini isa si ano na sa si Trevor, halin sa Amerika. Ti bag-o lang sa Thailand ning upod ka sa amon makaon sa Baminam mo, panamit sa Baminam. So English si Hero ni saya kay sa dako sa Amerika to. Ti siyempre nagwa man ang in English ang ginagmay eh. Para hindi man tamuyan. Kailangan mo teacher di pa. Pagkatapos na nagkadto kami sa seven eleven, sabi ng upod ko naman niyo, yes, videohan na ka talaga, videohan niya ko eh. Sulod kami sa seven eleven dire sa Thailand. Barato ko tama guys sa Thailand sa mga seven eleven dire. Pero teka bata sa mga baligya, tag pulo, tag kinse. So kung ikaw yara ka kasabot sa comfort zone mo dira sa Pilipinas, sa Negros, ilabi na sa mga Ilonggo dira, try mo man nga magkadto sa Thailand eh, hindi ka magpa ano lang, hindi ka mag comfort ba sa imong comfort zone dira. Damo sa mga opportunity sa ibang nga pungsod at sa ibang nga mga lugar. Kung ari ka na di, siyempre mangita ka obra kay para pagkabalik ka sa Pilipinas may kaunon ta. So muna kabarato-barato sa bakal ko tubig lang bakal ko ka na na bilang orange na tag city tag dose na na guys pati kabarato diri sa Thailand. Sabi mo ko sa seven eleven kada social na perte ya kabarato sa mga baligya, tag lima lang gani ang mga sandwich isa. So muna sige ko videohan nga videohan, sabi ko para mapulos ka naman sa akon, videohan mo ko, sige ka lang pudlo sa ako. Ini upod ko gani sa church. Ano na siya ya? Estudyante dito sa Thailand, gigakuan siya ya P H D, ano, doktora, doktor, doktor, doctorate ni siya. P H D na ni siya. Grabe ka alam siya, naka-Amerika naman siya, ako niyang ultimo. Kung sige videohan mo ako para may tsura ka man sa akon nga video. Sa akon mga content kada ako ng tsura pirmi matak-an ang mga lantaw sa akon ng tsura kada puro ng tsura ko nga sa Facebook. So lain na mga itsura eh. So muna guys, kung gusto mo gid magpa Thailand, siyempre P M mo ko eh, guide kita kung paano ka makakadto diri. Amo na sa ang mga rason da di ba agwanta sa sweldo nga gamay ah. Makatapos sa eskwela de minimum gamay-gamay. Mag minimum ka sa Pilipinas subong, sa ilabi na gid sa probinsya. Do kulang mo sa imo boarding house mo, kaon, ah, way bilin, may uyab ka pa lima ka bilog ay na. So amo na nga kung may mga oportunidad, oportunidad kadto kung diin to. Importante mo, ang pinakamaayo kung di ka nga lugar, sunod ka lang sa mga regulations nila. Sa ilang mga culture and custom dapat irespeto mo na, hindi basi madala ka sa prisuhan niya. Dapat irespeto mo na para, para, para palanggaon ka sa mga locals. Mag-iwan ka sa mga bakas diri sa Thailand kung hindi man to nga mga.